Nilalaro ni Luna si Oreo. Luna, unang kawawa naman. Papaluin ka na naman ni Raymond. <laughs> Ano, tingnan mo yung ipit niya, oh, tumabingi na. Ayusin natin, anak. Ayusin natin. Tumabingi na yung ipit mo. Kasi naman tong dambuhalang Luna na to, eh. Oreo, halika kayo dito, bilis. Kayong dalawa. Huwag naman ganyan, anak. Ah. Oh, laro na kayo. Play na kayong dalawa. Play na kayong dalawa, bilis. Play na kayong dalawa. <clears throat> Unang, ayaw niya pa maglaro. Halika na, Oreo, anak. Ala, basa naman. Ba't basa dyan? Anong nangyari? Si Unang tinatakot mo eh. Unang, huwag mong takutin si Oreo. Tingnan mo oh. Na ano. Nagsisiksik tuloy siya. Unang, huwag mo anuhin si Oreo. Ayan na si Remart.